Hello mga friends! Meron na naman pong nag-send sa atin ng video na we are not saved by doing good works. Salvation by works. Ano po? Marami ang nagsasabi na ang Adventist po daw ay salvation by works. Ano po ba talaga? Ano, dahil sa Old Testament daw ang Adventist, ano po, ang doktrina ay sa Old Testament. <laughs> Totoo po kaya yon? Ayan. Tignan po natin yung ano po, Seventh-day Adventist Fundamental Beliefs, 28 Fundamental Beliefs, sa Fundamental Beliefs number 10. Ang sabi doon na in infinite love and mercy, God made Christ, ano po, who knew no sin to be sin for us, so that in Him we might be made the righteousness of God. Led by the Holy Spirit, we sense our need, acknowledge our sinfulness, repent of our transgressions, and exercise faith in Jesus as Savior and Lord. Substitute and example. The saving faith comes through the divine power of the Word and is the gift of God's grace. Ano po? So, ang Seventh-day Adventist po pala ay ang belief, ano po, ang tinuturo, ang aral ay salvation by grace, hindi po salvation by works. Ano po, hindi tayo maililigtas ng ating mga mabubuting gawa. Ano po, hindi tayo maililigtas ng kautusan. Yan po ang doktrina ng Seventh-day Adventist. Ang kautusan ay hindi po makakapagligtas sa atin. Ano po, the law cannot save us. Only the lawgiver can save us. Ang nagbigay ng kautusan ang magliligtas sa atin, ang biyaya ng Panginoong Hesukristo. Ano po? Ang law ay hindi ka nga maisi-save ng law dahil i-condemn ka nga ng law eh. Sasabihin ng law, makasalanan ka. Paano ka liligtas ng law? Diba? Ang law, yan ay mag-point out ng iyong kasalanan. Kaya kailangan mo mag-repent, lumapit sa ating Panginoong Hesukristo. Ano po? At we are saved only through grace, not by keeping the law, not by obeying the law. Ano po? So the law cannot save us. Linawin po natin yan. No? So ang Adventist po ay salvation by grace, hindi salvation by works. Ngayon, basahin naman po itong sinend sa atin ng isa po nating kapatid na Sa Roma 6:14, ang sabi doon, sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo. Ayan. Sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya. Oh, tama po pala. Ano ang sasabihin ng ating mga kaibigan? O, tingnan mo, mga Adventist, nasa ilalim kayo ng kautusan. Wala po sa ilalim ng kautusan ng Seventh-day Adventist. Ano po? Dahil ang Seventh-day Adventist ay saved by grace. Ano po? Ibig sabihin, nang wala sa ilalim ng kautusan, kasi daw ang Seventh-day Adventist sumusunod sa kautusan, kaya nasa ilalim ng kautusan. Mali po yun. Ano? Ang ibig sabihin ng wala sa ilalim ng kautusan, yung kasalanan ay hindi naghahari sa iyo. Pag hindi naghahari sa iyo ang kasalanan, wala ka sa ilalim ng kautusan. Ano ibig sabihin nun? Kapag hindi naghahari sa iyo ang kasalanan, ikaw ay nasa ilalim ng biyaya, hindi ka sa ilalim ng kautusan. Kasi hindi naghahari sa iyo ang kasalanan. Kapag hindi naghahari sa iyo ang kasalanan, if you are not, if sin is not your master, ano po, you are not under the law. Kasi you are under grace. Ano po, ang naghahari, ang gumagawa sa iyo ay hindi na yung kasalanan, kaya hindi ka ilalim ng kautusan. Hindi po. So malinaw po sa sinasabi sa Biblia at ang paniniwala ng Seventh-day Adventist na we are totally, ano po, we are totally and always saved by grace. Ephesians 2:8. Ano po, Ephesians 2:8 ay sinasabi doon na we are saved by grace. We are not saved by, ano po, we are not saved by the law. Yun po. So, yung sinasabi pong we are not under the law, ibig sabihin po noon, ay hindi naghahari sa atin ang ano po, hindi naghahari sa atin ang kasalanan. Ano po, malinaw po sa ano, sa Ephesians 2:8 na sapagkat ang kasalanan ay hindi, ano po, Ephesians 2:8 na po, tingnan po natin Ephesians 2:8. Ayan. Ephesians 2:8, ang sabi doon, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ito'y hindi sa inyong sarili, ito ay kaloob ng Diyos. Ano po? So sa ating sarili, ano po, hindi po ito sa ating sarili. Ito po ay kaloob ng Diyos. Ito po ay gift, ano po, free gift of God. Nakasulat po sa Seventh-day Adventist Fundamental Belief. Ito po ay libre na ibinigay ng ating Panginoon Jesucristo. Hindi natin ito kayang pagtrabahuhan, yung ating mga righteousness nga po, yung ating mga ginagawang kabutihan, Ayan, tama po yan, filthy rags po yan sa paningin ng Panginoon. Kasi kapag po tayo ay isang mananampalataya, pagka wala natin sa ilalim ng kautusan, tayo nasa ilalim ng biyaya, ano po, ay ang Panginoong Hesukristo na ang gumagawa sa atin, yung banal na Espiritu, ano po. At dahilan ba doon sa tayo ay hindi sa ilalim ng kautusan, ay tayo ay gagawa na ng kasalanan? Hindi, wala nga tayo sa, hindi nga naghahari sa ating kasalanan eh, no? Kaya kapag sinabing we are not under the law, hindi ibig sabihin nun na pwede na tayo magkasala. Ano po, dahil yung resulta ng pagiging ligtas, ano po, yung patunay na pagiging ligtas, it is ano po, the proof, ano po, it is the outcome of being saved, yung pagsunod sa kautusan. Automatically ang susunod natin yan dahil ang Banal na Espiritu ang mag-uudyok sa atin para sundin yung kautusan. Ganun po yun. Ano po? Kaya malinaw po na yun ang biyaya ang nagliligtas sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya. We are saved, ano po, through faith. Yan. Hindi ito sa ating sarili, ito ay kaloob ng Diyos. So po, hindi natin maililigtas yung ating sarili. So hindi natin masasabi sa Diyos, ano po, na Panginoon, ano po, ginawa ko itong bagay nito, sinunod ko yung mga kautusan, kaya ako ay maliligtas. Ano po, wala, hindi sa sarili nating effort, hindi natin kaya. Yung righteousness ng ating Panginoon, yung kabutihan ng ating Panginoon Hesukristo, yung kanyang kabanalan ang babalot sa atin. Ano po, yun ang tutulong sa atin upang masunod natin yung kautusan. Hindi ibig sabihin na tayo ay ligtas, eh tayo ay hindi na tayo susunod sa kautusan, gagawa na tayong kasalanan. Porke ba ligtas ka, gagawa ka na ng kasalanan? Ano po, hayaan mo ang dumaloy sa iyo ang banal na Espiritu upang masunod mo ang mga kautusan. Ano po, hindi sa pamamagitan ng magawa upang ang sino man ay hindi magmapuri. Hindi natin maipagmamapuri na tayo po ay gumawa ng mabuti. Ano? Kaya hindi po natin masasabi talaga na yung kaligtasan, ano po, ay hindi natin masasabi, Panginoon, ako ay gumawa ng mabuti, hindi ako pumatay, hindi ako nangalunya, hindi ako nagsinungaling, ano po, kaya ako ay maliligtas, nasunod ko lahat ng kautusan na yan, ano po, kaya ako ay maliligtas. Hindi natin masasabi yan sa Panginoon, ano po, dahil ang kaligtasan lamang ay sa Panginoong Hesukristo, yung saved by grace, we are saved by grace alone and not of ourselves, ano po. Kaya nga ang sabi doon sa, ano po eh, sa Dagdag po natin yung sa Juan, ano po, sa Juan. Tingnan po natin sa Juan, ano po, 14:15. Ayan, Juan 14:15. Ang sabi po doon, kung ako'y inyong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ano po? Ano, hindi naman sinabi na kung tutuparin niyo ang aking mga utos, iibigin ko kayo. Ano po? Hindi natin na pwedeng sabihin sa Panginoon na, Panginoon, sinusunod ko yung mga utos mo, kaya ako ay inyo kong iibigin. Ano po? Kaya hindi dahil sa mga ginagawa natin, kaya iibigin tayo ng Diyos. Ano po? Hindi yung sa pagsunod natin sa utos ay iibigin tayo ng Diyos. Ano po? Hindi. Ano po? Dahil iniibig na tayo ng Diyos. Ano po? Kaya susundin natin yung mga utos niya. Ano po? Hindi dahil sa pagsunod natin ng utos kaya tayo iibigin ng Diyos. Ano po? Hindi dahil sa paggawa natin ng mga mabubuti tayo iibigin ng Diyos, tayo kanyang ililigtas. Ano po? Hindi, tayo pa inibig na niya at iniligtas na niya. Yan, ano po? Yan. So, sabi po doon sa ano sa Romans 6:15, bagaman tayo po ay not under the law, this does not give us liberty to break God's law. Ano po? Hindi po ibig sabihin na tayo po ay not under the law ay lisensya, pwede na tayong gumawa ng masama. 'Di ba? Ang sabi doon sa Romans 6:15, ano nga, magkakasala baga tayo dahil sa tayo wala sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya? Huwag nawang mangyari, sabi ni Pablo, huwag nawang mangyari mga kapatid na dahil tayo nasa ilalim ng kautusan ay, ano po, ay dahil wala tayo sa ilalim ng kautusan ay gagawa na tayo ng kasalanan? Ano, magkakasala ba tayo dahil tayo wala sa ilalim ng kautusan? Hindi na nga naghahari sa atin yung ano, yung kasalanan kapag tayo ay wala sa ilalim ng kautusan eh. Yung nasa ilalim tayo ng biyaya. Kaya hindi tayo, sabi niya na dahil tayo wala sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya, huwag nawang mangyari. Huwag nawa, sabi niya, huwag nawa. Ano po, God forbid, huwag nawang mangyari na magsala ba tayo dahil sa ilalim tayo ng kautusan. Ano po, sa 1 John 3:4, ano po doon, sinabi doon na ang kasalanan ay pagsalangsang sa kautusan. Paano natin malalaman na tayo nagkakasala kung walang kautusan? Ano po? Yung kautusan, hindi tayo ililigtas. Ang Panginoong Jesucristo ang magliligtas sa atin, yung lawgiver. Yan, malinaw po yun na ang kautusan, pagsunod sa kautusan, paggawa ng mabubuti, resulta lamang po yan at saka yan po ay Palatandaan. It's a sign, it's a proof na tayo ay ligtas. Anong palatandaan na tayo ay ligtas? Na tayo ay tinanggap natin ang Panginoon Jesucristo? Tayo ay nagbago. We are a new creation. We repented of our sin. Ano po? And makikita sa buhay natin, ano po, yung pagsunod sa kautusan. Ano po, naturally, automatically. Ano po, dahil ito pong kaligtasan na tinanggap natin, kapag ka hindi natin pinamumuhay at kapag ka yung kaligtasan na tinanggap natin ay hindi magdadala sa atin into obedience, ano po, salvation will lead you to obedience. Kapag hindi magdala sa atin sa obedience ang salvation, eh hindi tunay yung atin pong pagtanggap. Ano po, dahil gusto pa rin natin sa sarili nating effort gawin yung kaligtasan. Mahirap po yun, mapoprostrate lang tayo, madidisappoint tayo, hindi natin kaya sa sarili natin. Ito lamang ay nanggaling sa Panginoon yung kaligtasan. Hayaan natin yung Panginoon ang gumawa sa ano po natin, sa sarili natin. Ano po? Isaiah 59:1 and 2. Ang sinasabi po doon na ang ano po, ang kasalanan, ano po, ang sin, ano po, ang kasalanan, yung kasalanan is breaking God's law. Ano po? Breaking God's law pala ang kasalanan. Yan mga kapatid. So, if we are breaking God's law, ano po, it means, yan, breaking God's law. Yun pala ay kasalanan. Sa ano po yan? Sa Isaiah 59:1 and 2. Ano po? Sin is breaking God's law. Yan. So, ano po, yung kasalanan, ano po? Yan. Saan na yan? Sin is breaking God's law. Yan. Sin is breaking God's law. Yan. Tapos sa Romans 3:28-31, ang sabi naman po doon na kapag tayo ay ligtas, ay gusto natin na sundin ang kautusan ng Diyos. Ano po? It will lead us to obedience. When we are saved by faith, we desire to keep God's law. Ano po? Nasa Romans 3:28-31, Hebrews 10:7, John 8:29. Ayan, napakadami pong references na being saved will lead us to obeying God's law. Automatic na po yan. Hindi po natin sa sariling gawa natin, kundi ang dumadaloy sa atin ay yung paggawa ng ating Panginoong Hesukristo. Napakarami pa. Ano po? Sa 1 John 2:4-5. Ano po? Yung Hindi sumusunod daw sa kautusan, ano po, yung hindi nakikita sa kanya yung pagsunod sa ating Panginoon Jesucristo ay isa daw sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Ano po? Sa Hebrews 8:10, ano po, ang New Covenant sa ating Panginoon Jesucristo ay isinulat sa puso natin ang ano po, ang utos ng Diyos. Kung nasa puso natin ang utos ng Diyos, ibig sabihin, hindi tayo gagawa ng masama kasi nasa puso natin ang utos ng Diyos. Po, iniligay ng ating Panginoon ang kautusan sa ating puso. Psalms 40 verse 8. Ano po? He places within our hearts the desire to do His will. Ano po? Iniligay ng Panginoong Diyos sa ating mga puso na mag-desire tayo, magkaroon tayo ng kagustuhan na sundin ang kanyang kalooban. Ano po, anong kalooban ng Diyos? Tayo ay mamuhay na kapiling niya, kasama niya. We have a good relationship with God and God will work in us. Hindi yung we will work. Ano po, for our salvation. God, it's ano po, God's work in us. Ano po, it's like it's a fruit of the Spirit in us. Dumadalo yung kabutihan ng Diyos sa atin. Kaya hindi tayo gumagawa ng masama. Kaya automatically na tayo ay na sumusunod. Yung pagsunod na yun ay gawa ng Banal na Espiritu sa ating puso. Di ba? Hindi yun sa sarili nating effort. Yan. So, His remnant, like the faithful through the ages, keep His law. Ano po, sa Revelation 12:17, ano po yung remnant, yung mga nalabi sa kasaysayan ng mundo, ano po, lahat ay, yan ay sumusunod sa kautusan. Ano po? Sabi dito na inalis na, may nagtanong, sabi inalis na daw ng Panginoon ni Hesus Kristo yung kautusan, di ba? Ano, at nagbigay ng bagong covenant, yung covenant of love. Love God with all your hearts and love your neighbor as yourself. Yun, di ba? Yung pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa Panginoon Hesus Kristo, eh yun lang lahat ng dapat gawin, di ba? Ang sabi nung iba. At dahil ito daw yung New Commandments, ano po? Masusurpresa po daw tayo pagka ating na-discover na si Hesus Kristo, sinasummarize niya yung law. Ano po, nakikita doon sa Old Testament, Deuteronomy 6:5, na sinasabi, love your God with all your heart and all your mind, sa Leviticus 19 and ano naman po, 19:18, ang sinasabi doon na love your neighbor as yourselves. Nasa Old Testament pala yun. Sinasummarize ni Jesus Christ na yun. Love your God with all your heart and love your neighbor as yourself. Tapos, ang Panginoon sa Old Testament, ay Panginoon ng walang hanggang pag-ibig, Jeremiah 31:3. Sa Mateo 22:40 naman, si Jesus ay nagsasabi na sa dalawang kautusan na to, ano po, love your God and your fellow man, and hang all the law and the prophets. Nakasabit pala yung lahat ng kautusan ng ano, ng lahat ng kautusan at saka ang mga propeta doon nakasabit sa ano po, dalawang command na yon na love your God and love your fellow man. Ano po? So hindi nawawala kasi yung mga kautusan, yung propeta ay doon nakasabit, nakahang yung doon sa love, doon yun ang pinagsasabitan ng ano, doon nakasabit yung law and the prophets. Ano po? Kaya malinaw, ano po, sa first commandments, first four commandments, sa sampung utos ng Diyos, ito ay nagpapakita ng kung paano ang pag-ibig sa ating Diyos. Ano po, tangibly demonstrate the love to our God. And yung last six commandments, ano po, sa sampung utos, yun po ay nagpapakita ng love to our fellow men. Ang ating Panginoong Jesucristo ay hindi pumunta dito sa mundo at nagkatawang tao para sirain ang kautusan, kundi sundin. Ano po? Ipinakita niya na kung paano, ano po, ang pagsunod sa kautusan. Ano po, tanggapin ng biyaya ng ating Panginoong Diyos at makikita automatically na masusunod natin yon. Masaya tayo sa pagsunod ng kautusan. Ano po, being saved, ano po, leads us to obedience of God's law. Ano po, hindi yung being saved will lead us to breaking the law. Hindi po yon. <laughs> Ano po, being saved leads us in obedience to the law. Ano po, Isaiah 42:41. Ano po, na minagnify ng ating Panginoong Jesucristo yung ibig sabihin ng law. Ano po, Jesus reveals how love is the fulfilling of the law. Ano po, yung pag-ibig ang ano po, fulfillment, ano po, fulfilling of the law. Yung pagtupad sa kautusan ay yung para pagmamahal sa kapwa. Ano po? So pag minahal mo yung kapwa, tinutupad mo ang kautusan. Paano mo mahalin ang kapwa? Ayun, basahin mo yung 10 utos. Ano po, yung 6, simula sa pang 6 hanggang 10. He adds, if you love me, keep my commandments. John 14:15, sabi natin Panginoon Jesucristo. Ano po? So, sabi daw ni Paul,